Umaasa ka na nga lang, pabigat ka pa sa pamilya mo. Tigilan mo na yan, hindi mo ikakayaman yan. Malaki ka na, tapos palaasa ka pa rin sa breadwinner nyo, sa tatay mo. Hindi pwedeng lagi ka na lang umaasa. Meron kang talent, pwede kang kumita on your own. Kahit man lang yung pangkain mo, kahit man lang yung damit mo, mag-umpisa kang kumita on your own, hindi pwedeng umaasa ka ng umaasa. Kasi pag lagi kang umaasa, nawawala na yung motivation mo sa buhay. Hindi ka na natututo magtrabaho. Hindi ka na naghahanap kung paano ka kikita at paano mo isusupport yung sarili mo. Tatanda ka ng ganyan, magiging kontento ka. Kasi asa ka ng asa sa kanila. Tignan mo, kaya nila kumita ng malaki. Tignan mo, kaya nilang i-provide ka. Bakit ikaw, yung sarili mo, hindi mo kayang i-provide? Dapat matuto ka. Maghanap ka. Maraming courses online para i-develop mo yung skills mo. Mag-enroll ka. Maraming pwedeng magturo sa'yo. Hindi pwedeng hintay ka lang ng hintay ng ibibigay sa'yo. At pag walang binigay sa'yo, minsan galit ka pa. Kahit nga yung mga nag-aaral, kahit nga yung mga nag-aaral, merong mga self-supporting. Sila na nagpapaaral sa sarili nila, sila pa bahala sa allowance nila. Bakit nila nagagawa yun? Even yung mga taga-baryo, nag-aaral sila, tapos sila ang bahala sa buhay nila. Ikaw pa kaya? Kaya mo yan. Huwag asa ng asa. Nakakapanghina yung asa ng asa. Nakakawala ng motivation at nakakawala ng belief sa sarili.